Tama si Tito Arco. Hindi natin kailangan magpatayan. Siguro yun yung nakasanayan niyo dito sa Pook Paraiso.
Sige, Totoy. Pagbibigyan ka namin.
Maswerte ka. Swerte niya, no? Kayo kaya maswerte kaya kayo. Sa susunod na may lumabag sa patakaran ko,
Hindi, hindi ko makakalimutan na ginawa mo sa akin, Totoy. Tandaan mo. At kayo, mga duwag kayo. Nagpapauto kayo kay Totoy Bato? Wala na kayo respeto sa sarili niyo niyan, ha? Hindi pa rin tayo tapos.
Talagang magkikita pa tayo. At sa susunod, wala nang usapan na mangyayari.
Tara!
Confidential ang impormasyon. Malakas ang galamay ng mga kalaban mo. Hindi lang siya basta-basta stalker. Lahat ng lakad ni Dwayne nakabuntot ang isang motor.
Mga kaibigan, kikiusap po ako sa inyo. Itigil niyo na ang bisyo na sumisira sa buhay niyo.
Bakit? Saan ba galing ang pera ng mga Perez? Di ba sa sugal?
Ano bang alam mo, Totoy? Hindi ba? Umalis ka dati. Iniwan mo ang Pook Paraiso kung kailan kailangan, kailangan ka ng mga tao.
Para ka lang si Don Pedro.
Hindi ko po kayo masisisi, pero handa po akong itama ang baluktot na sistema sa Pook Paraiso.
Engagement party, pero hindi ako invited. Well then, I'll just give them the spectacle they'll be talking about for years. And I will give them a show that they will never forget.
Hindi ako santo. Hindi ako demonyo. Gusto ko lang gawin ang tama at nararapat. Ngayon, hindi ko po ito kaya mag-isa. Kailangan ko po ng tulong niyo. Ibalik natin ang Pook Paraiso sa dati niyang ganda. Sa pangingisda, sa pagtratrabaho ng marangal. Hindi pa huli para magbago. Ibalik natin ang kapayapaang kinalakihan natin. Laban kontra sa korupsyon at sa bisyo. Isipin natin ang mga mahal natin sa buhay na madadamay. Anumang problema, kakayanin natin. Sama-sama po tayo.
Tama! Mga kababayan! Tama si Totoy Bato! Sama-sama tayo! Para sa pagbabago ng Pook Paraiso!
Pasensya ka na, Totoy, ha? Patawarin mo kami.
Ano ba yan, Congressman Dwayne? Mukhang nawala na sa mga kamay mo ang mga tao ng Pook Paraiso.
Sa simula lang yan. Siyempre may mga taong sabik na kay Totoy. Honeymoon phase kung tawagin. Pero hindi yan magtatagal. Lilipas din yan.
Tama na, tama na.
Lahat!
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag. Huwag kang karagara kumandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot. Mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pag sama-sama natin palibutan, ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patawasin mga pagpapararaw. Sumigaw ka na tayo malaw. Mga mababisa o mag-iinaso. Kapag kanila balutin, balutin ang kalaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dahil puso magdirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso magdirigma, di papadikta. Sila yung Tagalog, ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naging diet ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Para dito, mga maganda sa pagkasala yung tamyento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang isang nagawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulo. Dahil puso mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayani, mahilig ang mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Sa wakas ay naiwawagay-way na rin natin ang dalawang bituin at isang araw. Sa wakas tayo nakasama. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Mapalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At
Tama na, tama na. Oh, tara na. Dun sa tent namin, may livelihood program po tayo. Tara. Linisin nyo. Linisin nyo.
Mukhang nakuha na agad ni Totoy ang loob ng mga tao. Saglit lang siya nakakabalik eh. Ikaw ba, Dwayne? How long did it take you and how many millions did you spend on Pook Paraiso para lang makuha mo yung attention nila? Oh, teka. May project ka nga ba? <laughs> Kasi <laughs> parang ang tagal na. Ang tagal.
Ang yabang mo naman magsalita, Rocky. Ano nga ulit yung naambag mo dito sa pamilya mo?
Meron ba? Kasi sa onting panahon ko pa lang dito, bagong salta pa lang ako dito, mas kinakailangan pa ako ng tatay mo kaysa sa'yo. Tanda mo, Rocky, isa ka lang puppet. Ako, yung puppeteer. Ako yung nagsasabi kung uupo ka ba, kung hihiga ka, at kung tatayo ka ba. Yan ay kung gusto kong tumayo ka. Kaya tumahimik ka dyan.
Hera, sumagot ka, please. Ano kaya nangyari dun? Uy. Tara, punta natin sa Iyas.
Uy, tol, teka lang. Baka mabulabog sila Lady Pearl doon. Hindi tayo pwedeng basta-basta lumusob na lang doon.
Onyx, sama talaga ng kutob ko. Feeling ko may nangyari masama.
Kuya Jetty, kaya tanungin muna natin si Kuya Totoy.
Briggs, wala tayong oras. Hindi naman ako nagpapasama sa inyo kung ayaw niyo ko samahan, hindi wag. Diba ako na lalakad mag-isa?
Just because you're marrying my sister doesn't mean you can act like you're part of this family.
Eh mukhang yun naman ang realidad, Rocky, hindi ba? Mas importante pa ako kesa sa'yo, sa sarili mong pamilya. O ano? May gagawin ka ba? Wala naman, di ba?
Rocky, tumigil ka na nga. Dwayne. You know, hindi mo kaya si Dwayne. You've seen him fight.
<laughs> Yeah, I've seen him fight. Nakita ko na kung paano siya binugbog ni Totoy Bato.
Dwayne.
Ma, ayoko naman may pag-away. Lalo na sa taong walang kalaban-laban ay parang naman ako naipag-away sa bata. Pero, mukhang kailangan turuan ng leksyon tong puppet na to.
Papahawak naman, oh. Ayoko naman madumihan yung damit ko. Ano?
Rocky! Rocky! Tama na yan! Rocky, ano ba? Tama na!
Hello, Rocky. Hello, Rocky.
Rocky! Dwayne, tama na yan! You can't fight anymore! Dwayne! Rocky! Dwayne, tama na yan! He can't fight anymore!
Better luck next time, bayaw. Ha? And the puppeteer says, stay down. Ma, pwede ka ba makuha yung damit ko?
Si Rocky, hindi mo siya kaya. Can't just disrespect the future king of this family. You are not him. Okay?
Sabi ko na nga ba, sulit na sulit ang mahaba akong pagnanasa sa'yo. Ibang klase ang galing mo, Ruby. Akin ka lang. Dahil kapag nalaman ko na may pagtingin ka pa sa Nico na yan, sa hukay na kayo magsasama-sama ng pamilya mo. Intindihan mo?
May kailangan natin mag-usap para sa anak natin.
At ano nangyari kay Dwayne?
Wala pa naman. Pero nakisuyo kasi ako sa kabaro ko sa military. Kasi nag-aalala nga ako sa seguridad ni Dwayne. At yun nga, na-discover niya, may nakuha siyang impormasyon na May nagmamasid kay Dwayne. At malaki ang posibilidad na gusto daw patayin siya.
Siguradong si Totoy lang yan eh.
Hindi, hindi magagawa ni Totoy yun. Kilala ko siya. Sinasabi lang niya yun, napapatay niya si Dwayne, pero hindi niya magagawa yun. Kung may problema, siya mismo ang haharap sa'yo. Hindi siya mag-uutos pa ng ibang tao, lalo na kung pumatay.
Kung hindi si Totoy, sino pang gustong mawala si Dwayne?
Hindi ko alam sa ngayon, pero ang sinasabi ko lang, kailangan nating bantayan ang anak natin. Kailangan natin siyang protektahan. Dwayne, kailangan natin mag-usap.
Ano na naman to?
Dwayne, listen carefully. Your life is in danger.
Yung kaibigan kong militar, meron siyang na-trace na nagmamanman sa bawat galaw mo.
Hindi ko kailangan ng tulong mo. And besides, I have the best security team that money can buy. So how is that possible?
Yung security mo nga, hindi napansin yun eh. Hindi mo naman sila maaasahan ng ganun. Mas mabuti pa, ako ang magbantay sa'yo. Dwayne, isali mo ako sa security mo.
Gaano katagal pa ako maghihintay? Hanggang ngayon, buhay pa rin ang Dwayne na yan. Look at this, huh? Look at me. Look what he did to my face.
Boss Rocky, alam mo naman may pangalan si Congressman Dwayne. Eh, hindi naman pwedeng basta-basta na lang mabubulabog yung mga tao, di ba? Siyempre, kailangan dahan-dahan at kailangan nasa tamang tiyempo, di ba?
I'm here to remind you of your job. Hindi para makipaglaro sa'yo.
Sigurado ka ba? Catherine?
Uulitin ko. I'm not here para makipaglaro sa inyo.
Wait, wait, there's more. James? Oh, di ba? Oh, Trina and James, i-VIP treatment niyo si Boss Rocky. Ha? Tanggalin niyo ang stress niya. Okay?
Yes, madam.
Very good. Okay, very good.
Pwede ba? Huwag kang magpakatatay sa akin. All my life, kinaya kong mag-isa. Alam mo yon. Hindi kita kinailangan noon. Lalong-lalo na kitang hindi kailangan ngayon. So if you'll please excuse me.
Wait, wait! Buhay mo nakasalalay dito. Hindi ako papayag na may mangyari sa'yo na masama. Isali mo ako sa security mo.
Dwayne, please, makinig ka. I don't wanna lose you.
Excuse me.
Wait!
Isa sa inyo maiwan dito. Doblehin niyo ang mga tauhan na sasama sa akin. Naiintindihan? Tara.
Magaling, Don Paco. Yan ang mga kailangan ko malaman. Business routes ng Perez, security. Give me all the juicy details. At siguradong mapapatumba natin si Totoy Bato.
Oo naman, Don Silvio. Hindi man ako papayag na utuin ako ng inutil na yan. Isa pa, dalawa lang tayo. Kaya na natin patakbuhin ang Pook Paraiso.
Tsaka na natin isipin ang hatian sa pera at lugar. Ang importante, mapabagsak natin si Totoy Bato.
I agree. Kailangan tanggalin na natin ang tinik na yan. Para naman malasap natin ang nakahain na isda.
Darating tayo dyan. Pero sa ngayon, mag-enjoy muna tayo. Bago dumating yung engagement party ng anak ko.
Ayos. Sige.
Yari ka, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Tutal eh, pinagmamalaki ni na Dwayne at ng mga Castilyong engagement party nila. Bakit hindi natin sila dalawin? Send them our best wishes.
Hindi natin pwedeng palampasin ang pagkakataon na to. Karamihan ng puwersa nila nandoon. Ito ang tamang pagkakataon para sumugod tayo.
Salamat.
Salamat sa pagpunta niyo.
Hello.
Padre, Butit nakarating kayo.
Hello.
You look beautiful, love.
Clear naman dito.
Sige. Magbantay lang kayo. Hindi tayo pwede magpakampante.
Inaamin ko na nagkaroon ng problema ang aming mga pamilya, pero nakahanap ng tamang pagmamahal ang aking anak na si Amber kay Congressman Dwayne.
Hoy, hoy, hoy! Saan ka pupunta? I'm still drinking. Hindi ka magaling na bartender, alam mo?
Kailangan nating mapigilan ang pagsasanib puwersa nina Don Paco at Don Silvio. Malaking problema pag natuloy ang alyansa nila.
Hindi ako titigil na usigin sila.
Bilib ako sa tapang mo, Kid. Pero hindi natin pwedeng baliwalain ang lakas ng puwersa nila.
Oh my God! Why wasn't I invited? Ang saya pa naman, may party pala.
Sino siya?
I'm sorry, you look familiar, but do we know each other? Are you on the guest list?